Ah, ya, big na si Vertigo. Mm hmm. Hehehe. Uh -huh. Itu color si Ay, oy, oy? Ay, baby, open si vertigo. Magisang puting Ultimax. Sorry ka vertigo kakak vertigo vertigo Ay, bae. Kuha si Vertigo, sigi Sige, sige. Kunin mo si Vertigo. Hawakan mo si Vertigo. Ay, ayaw mo. Oh, dito na lang si Vertigo. Yan si Vertigo. Ay. na hawak dyan. Okay, I'll sige. Sabi. Give kay John dito. Give mo kay John. Dali. Tuyo na. Bae. na. Give mo kay John sa yeah. color ni Vertigo nak. Color. Okay. Give massage. Hmm. No. Okay. <laughs> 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 Kruto daw? ano si Kakruto? O, <laughs> <laughs> oh ka na yung Kakruto. So, ito yung ano natin guys. Ah, crosses natin Ultimax. Si Vertigo, anak ng Pure Ultimax. Yung tatay, Battle Cross na. Puti yung tatay. So, kakak ayo? Oo. Oo. din Eh, yung tatay may dugong plucker na may dugong gano'n na Parang pag ibang halo So ito na yung anak niya Yung tatay patay na rin So ito na lang yung natira Kung maging successful, ah, back to mama natin to